Oh, pwede talaga maligo, oh. Oh. Maliit na waterfalls yan, oh. Galing, oh. Ito yung kubo nila, oh. Ito yung isa pang kubo. Yan, oh. Ito sinasabi ko. Pakwadrado. Kasi dyan sa gitna ang tent mo. Tapos duyan mo doon. So panibagong record, pupunta muna tayo sa ilog. Hindi ko alam yun pero hahanapin ko na lang. Diyan ka muna motor. Nakaandar kasi wala naman siguro mong alam dyan. So yung shirt ko mahuhubad. Tanggal ang ano niya. Bigatan ng susi. Ilagay ko muna sa bag. So hanapin natin ang daan papuntang Batis. So mayroong arrow dyan. Pagka ganyan, yan ang hanapin mo. Yung arrow. So diyan yan pababa. So ito yan. Mga busing, mga madam, mga sir. Ang Batis. Tamang tama. Eh, maliwanag pa. Batis. So baba tayo. Buti may ano, nakasimento siya sa bilog na gulong. So timang ko pala kung ilang minutes tayo bababa. Aking camera ay salamin. Tingnan ko ilang minuto. So ang oras four sixteen. So palagay natin kanina pagbaba natin dyan four fifteen. Palagay natin four fifteen. Pagdating natin, eh, ganda kasi magsalita para di mabulol. <laughs> Pagdating natin sa baba ay i-check natin ang oras kung ilang minutes tayo makababa. So ngayon di tayo mailang mag-vlog kasi solo. Nasusolo natin ang campsite. So Lord, bantayan mo ang motor ko. Andarap naman yun. Ah, pag balik ko pag akyat, wala na yung motor ko. <laughs> Wag naman. Hindi na rin mapaandar yun kasi nandito ang susi. Dito sa akin ang remote control. So ano, ganitong ganitong lupa namin sa probinsya. Maraming tanim na abaka. Ang wala lang kami yung ganitong puno, yung sadyang tinatanim.
Palakata yata yan. Yung ganyan malapad ang dahon, palakata siguro yan. Yung binibinta. Pero hindi yan yung agaword, agword, tawag doon. Mahal na kahoy. Maghanap ako noon, itanim ko sa probinsya namin. Kasi bagong nauso ngayon yan. Agaword, agword. Agwood. Word ako ng word. Agword o agaword. Huwag kasi, huwag lagyan ng R. Agawod. Agwood. Hindi ko, titingnan ko na lang yung ano, sa Google Map. Yun ang ilog. O, di ba mga busing, mga madam, mga sir, mga ate, mga kuya, mga lulot, mga lola, kumpletos recados. So pwede pala mag-swimming. Pwede maligo dito. Oh. Ah, maligo ako, titingnan ko ngayon, maligo ako. So mabuti na lang sinemento, matarik-tarik din oh. So hindi na to pwede sa mga lulot lola. Manginig ng tuhod nila dito. Doon lang sila sa taas. So yan, oh, maraming karatula. Sana po ay huwag iwanan ang basura, o, di ba? May mga paalala diyan, huwag kayo magkalat ng basura. Pero meron tayong nakikitang parang plastic-plastic. So bitin ka maligo. Yung pala waterfalls nandun sa kabila. So dito medyo mag-ingat kayo, baka madulas kayo. Oh. Pwede na rin maligo. Oh. Pwede na rin maligo. So dito, ganda ng tubig kasi malinaw. Mag-ingat lang daw bumaba dito, baka biglang bumaha. So yun. Malalim ng konti. Oh, pwede talaga maligo. Oh. Yan oh. Lalim din oh. Hanggang tuhod ko eh. Oh. Yung Insta three sixty ko nalobat, di ko dala. Cellphone mo na ginamit. So yun. Hanggang dyan, ganitong ilog sa amin. Oh. Pero mas malaki ang ilog sa amin. Doon pala sa unahan nito, sa kabilang daan, meron waterfalls. Yan oh. Yung mga damit pa. Naanod siguro. Dito mer meron medyo malalim din.
So pwede nga maligo dito, oh. May maliit na ilog. I-search ko sa Google Map anong ilog to. Pwede ka maglaba dito. May bakas pang sabon, oh. Maligo kaya ako? Parang sarap lumublob. Dito, pwede rin lumublob. So, tingnan natin dyan sa baba. So, dito meron lagusan. Maliit na waterfalls. Ano, galing, eh. Galing. Mag-ingat lang kayo, baka madulas kayo. So yan, dito malalim. Dito banda malalim. Dito may hawakan. Hanggang dito lang tayo, di na tayo lalayo. So yun, no. Dito mataas, ingat lang kayo dito. Ay, parang bato, ano, may leak, baka mabiyak yung bato. Hindi tayo magtagal. <laughs> Kasi yung bato may ano, parang may biyak. Mamaya nagkataon mabiyak yung bato. Huwag naman. So yun nandoon. Ano? May buko pa, oh. May buko pa pala dyan. So dito, so dito delikado, oh, dumaan dito. Kasi magkamali ka dyan, mashoot ka doon. So ang safety na daanan dito. Madulas pa naman yung bato niyan. So dito ang safety daanan. Tagatuhod lang sa gitnang gitna. So hindi na ako maligo. Matagal na ako di nakaligo ulit sa ilog. Hindi na ako maligo kasi walang stand yung kamera ko. Eh, hindi ko makawa ng video habang maliligo ako. Wala akong ano, wala akong stand sa kamera. So next time na lang. Babalik na ako kasi yung motor ko doon umaandar.
At least nakita natin na may ilog dito. Maswerte talaga ang may-ari ng lupa dito sa area ng Cavite. Kasi ginagawa nilang campsite. Ang lupa namin sa probinsya, bigla akong naisip. Kahit, kahit malayong kabundukan yun, gagawin ko campsite yun. Malay mo, pagdating ng araw, darayuhin ng mga mountaineer. Ang pwede dumayo doon, mountaineer. Kasi one day lakad. One day to one and a half day ang lakad papunta sa aming bukid. Galing sa proper ng barangay. Oh. Kasi sa amin noon, bata pa lang kami, naglalakad kami. Galing kami proper ng barangay, ganitong oras, alas kwatro ng hapon. Siyempre, kailangan may dala kang ilaw. Pero minsan bihira kami galing sa proper ng ganitong oras. Kasi pasadya ng uwi yon pagka ganun. Darating ka sa bukid ng madaling araw. Huh. So madalas, umaga na. Mga seven or eight ng umaga. Pupun. Alas sais madalas yan. Lalo pag ting-ani ng palay sa aming probinsya. Galing barangay proper, pupunta dun sa bukid. Sa may sakop na ng Sarangani province. Daling araw pa, alis na sila. Para makuha ng isang buong araw ang lakad. Pupunta sa bukid ng anihan ng palay. Ako, laking probinsya ako. Sa amin ako nagtatanim ako ng mais. Maliit pa ako. Laking bukid na ako. Oh, yan ang motor ko. Ha, malawak din to. Ang campsite na to. Kung sukatin mo sa basketballan, ilang basketball court na pagdugtungin kung tatansahin ko. Yung lapad niya, dalawang basketball court na higit dalawa.
Dalawa or tatlong basketball court kung pagdugtungin mo yung lapad. Tapos yung haba niya, kung ilang basketball court sa dalawa, tatlo, apat. Baka apat or, or limang basketball court yung haba. Huh. Dito, ano na dito? Saging. Dito, sarap din dito maglatag ng tent. Kasi makaka-relax ka, may upuan na. Yan, maganda dito campsite na to kasi maglalagay sila ng upuan. Yan. Wala pa tayong drone. Sana sa Pasko magka-drone na tayo. Kahit Neo lang muna. Okay na sa akin kahit Neo. Kasi yung Mini five Pro ma mahal. Eh, bagong labas pang Mini five Pro. fifty-seven thousand. Medyo mabigat pa sa bulsa. Antayin ko yun bumaba. Mga twenty plus. Baka two years pang lilipas. Saka yun mag twenty plus ang bagong labas na D J I Mini five Pro. Sarap dito mag-practice o magpalipad ng drone. Kasi medyo malawak. Whew. Alam ko na saan ako mag-practice magpalipad ng drone dito. Malawak to. Mag-crash man siya dito. Wag lang mapunta doon, puno. Mapuno. May kawayan dito. So libutin natin to. Hanggang dito. May upuan. Yan o. Upuan pa dito isa. Yan o, ganda o. So dito. May bakas ng gulong ng four wheels. Dito sila nagparking. Ano. Kagabi lang siguro to may nagcamping dito. Tapos dito ang bonfire. Ano. Itong isang vlogger na panood ko, dito sila nagtent sa may dyan banda. Malapit lang sa bonfire. Please observe quiet time. Respect other campers. Ayan. Sa mga camping site mga bossing, dapat kahit pa crowded, dapat walang ano, yung mga walang tugtugan, kasi nag-relax kayo eh. Pero kasi campsite na grabe, kulang na lang mag-disco sila. Okay lang pag mga banda, yung mga may dala mga sound system, kaya istorbo yung ibang campers na gusto yung quiet place. So yun, napakalawak dito. Dito meron dito duyan. Pwede magduyan-duyan.
So yan, duyan tayo. Sayang ating Insta three sixty na lowbat. Maganda sana pang kuha yung kita lahat ng angle. Angle, <laughs> anggulo. Yan o. Pwede kayo magduyan. Mag-relax. Ang galing na poste oh. Kahoy, binaliktad. Sinimento ang ilalim. Oh, ito maraming sanga, tatlo sanga niya. Diwa yan. Karapsa dito. Tanggal lahat ng problema mo dito. Kahit solo ka lang mag-camping. Ha? Sa panandali ang panahon, na-refresh ang utak mo. Oh. Ako tahimik akong tao pero sa vlog ako madaldal. <laughs> Kasi yun ang kailangan. Kahit hindi bagay, sige lang. Kahit hindi bagay, babagayin mo. Meron pa dito sa ingan, oh. Yung mga campers na malalaking kalderong dala. Dito, oh. Magbaon na lang kayo ng ano. Magbaon na lang kayo ng panggatong. Meron pang kalamansi, oh. Bango ng dahon ito. Amoy. Walang amoy. Ito. Siguro hindi ang kalamansi. Ano siguro yan? Isang klase. So dito, buong palibot. Kaganda. Kahit saang area dito gusto mo mag-camping. Si patag si. Dito meron ditong kubo. Pagka masama ang panahon, nirecommend sa akin kanina. Ah, kukuha ako ng kubo. Pili lang ako dito. Dalawa yung kubo. Ito yung kubo nila, oh. So, titingnan natin. Tao po. Wala namang campers ngayon eh. Ako lang yan. Pwede sa magjuwa. So, nandito pa isa. Isang kubo. Ang ganda ng puno dito, oh. Ito talaga pang duyan. Oh. Ganda, oh. Sarap mag ano ng duyan dyan. Kaso sobrang dikit-dikit. Ito yung isa pang kubo. Yan, oh. Tingnan natin sa camera.
Madilim yung ano. Yung ilaw, kusang ilaw yan pagkagabi na. Yan. Ito medyo malaki siya. Pang pamilya. Yung mga campers na pamilya. Pang pamilya yan. Diyan sila. Kung gusto kumuha ng kubo. Yung wala pang mga tent na malalaki. So yun ang C R. So balik tayo sa ating pwesto. Lalabas ako kasi bibili akong paminta. <laughs> Pang ano ko sa adobo. At saka bibili ako ng sarap mag ano dito, mag sit up ng duyan. Kita mo, bakas ng tali ng duyan. Yan ang gusto ko. Yung kwadrado kasi pwede ka magtali ng duyan. Saka ito. Pero dapat wala sa gitna. Pero labas lang. Ito meron sa gitna. Meron sa gitna eh. Dapat wala sa gitna, puro dito lang sa labas. Para pwede mo igitna yung tent dyan. Tapos duyan mo dyan sa gilid. Karap sa dyan. Ito, ang pinaka-the best kasi nasa gitna talaga. Hindi lang sa flat, hindi lang patag. Yan oh. Ito sinasabi ko. Pakwadrado. Kasi dyan sa gitna ang tent mo. Tapos duyan mo doon. Harap. Masarap. O, diba? Ito malaki na. Doon sa aming probinsya pag nakauwi ako. Sarap magulong-gulong dito oh. Kalawak. Siguro mag alas singko na, padilim-dilim na. So mamaya pagka umulan mamaya ng malakas, mag-evacuate ako doon sa kubo. Sinabi na sa akin kanina, pagka masama ang panahon, pwede ka mag-evacuate doon. So ito yung aking tent, canopy. Maganda naman yung aking pagka-set up. Yung tali lang, maraming tali naka ano sa labas. So yan, oh, nagbabaluktot pag malakas ang hangin. Yan, oh. Aking canopy, first time canopy. Halagang limang daan. Okay na, matibay na. Pero ang gusto ko pang canopy, yung meron tali dyan sa gitna. Pero i-D I Y ko na lang yan, tatahiin ko para di mapunit. So yun ang aking tent. Ang aking lamesa maliit. Bibili pa ako ng isa pang lamesa. Bitin, sobrang liit eh.
So sigurado ay nagkarga ng aking battery ng Insta three sixty. Pero mamaya na pagka full charge para pang vlog ko bukas pag alis ko. So yan na naman ang ulan mga boss. Bagyo pala ngayon mga bossing. Mamaya tingnan ko kung anong bang bagyo ngayon. Sa ibang lugar grabe baha. So yan ang ating motor. Gusto ko makuha ng magandang perfect shot kasi papalitan ko yung aking logo sa YouTube. Tapos nakasakay ako dyan. Pang profile sa Facebook, bago. So yun ang aking tent. So mukhang alanganin na siguro ako lalabas. Di bale, wala nang paminta yung aking adubuhin. Mag-adobo ko ngayon eh. So mamaya na ulit tayo mag-update mga boss. Magluluto ako mamaya. Sana bukas na yung bagyo. Pag mamayang daling araw, yari tayo. Baka liparin yung ating canopy. Yung canopy ko walang tulo. Nako, lumakas na. Pakiramdaman ko na lang mamaya. Ilipat ko sa kubo. So, stop recording muna. Mamaya na ulit update. Ang oras ngayon ay, titignan ko muna ang oras kung may oras pang lalabas. Bibili ako ng soft drinks. Chaser ko sa aking tagay mamaya. Ang oras ay four thirty-eight ng hapon. So mamaya na ulit tayo mag-update mga bossing. Kasi mamaya magluto ako mamaya.